Camera ka ba? Because every time you're around me, you make me go, cheese. <laughs> Hi, I'm Don Patindol, the number one pickup artist in the Philippines right now. Undisputed. Today, we are looking for the next master pickup artist. Three of the contestants will be vying for this position, and they will win the honor to be me eventually. <laughs> Our first contestant for today, a D J by night and a pickup artist by day, the one and only D J Mix Malolos. Our second contestant, this guy is writing his dissertation on love and women persuasion. Let's give it up for Van! And at last but not the least, our third contestant, a professional boy next door. Let's give it up for Adrian! Let's test their skills on a real live young lady. What's your name?
Pwede ko bang i-check yung bag mo?
Um, sure.
Ninanakaw ka. Ninakaw mo yung puso ko. Ninakaw mo. Ninakaw mo.
Alam mo, pagkasama kita, para ako na umiihi.
Bakit?
Kasi kinikilig ako.
Tae ka ba?
Hindi. Bakit?
Mahal kita eh.
Which one would you choose?
Yung second.
One point goes to Van! Ano mga pangalan nyo?
I'm Cora. A J.
Kathleen.
Christine.
Alam mo ba kung ano ang nasa dibdib ko?
Hindi. Hindi.
Ano? Ano?
Lungs. Ikaw lungs.
Pwede ko ba kayong awayin para patulan niyo naman ako?
Jezebel ka ba?
Bakit?
Kasi mermaid for each other.
Ano ang verdict?
Number three.
Number three.
Yeah! What's your name?
Rose.
Armpit ka ba?
Bakit?
Kasi kinikilig ako sa'yo.
Exam ka ba?
Bakit?
Kasi gusto kitang i-take home.
C five ka ba?
Bakit?
Kasi tatawirin ko para sa'yo kahit ikamamatay ko.
Wow.
Which one would you choose?
Number three.
Another point goes to Adrian.
Sa tingin mo ba bobo ako? Kung ikaw lang ang laman ng isip ko.
Miss, taxi ka ba? Kasi habang tumatagal, lalo ako napapamahal sa'yo.
Amo ba kita? Kasi inaalila mo yung puso ko.
Sino ang patok sa'yo?
Hmm.
Number one, si D J Nix Malolos. And so, ang nanalo, walang iba kundi si Adrian! Simula ngayon, ikaw na ang bagong pick-up artist of the Philippines. This is Don Patindol. And before I go, relos ka ba?
Kasi lahat ng oras ko, binigay ko na sa'yo.
Alam mo ba ang pinakamasarap na feeling?
Ang maka-feeling ka.
Laging tandaan, hindi lahat ng buhay, buhay.
Tingnan mo ako. Buhay ako pero patay na patay ako sa'yo.